Isang Toyota Wigo ang bigong makaahon sa isang parking sa mall sa Cebu City, noong July sixteen, twenty twenty-five. Maraming posibleng dahilan kung bakit dumudulas ang gulong ng sasakyan lalo na kapag paahon sa parking ng mga mall. Narito ang mga karaniwang sanhi. Isa, madulas ang surface, pintura, tiles, epoxy, at basa. Ang parking ramp sa mall ay kadalasang may epoxy paint o tiles na makinis at madulas, lalo na kapag basa dahil sa ulan o condensate mula sa aircon, may oil o alikabok. Ang incline o anggulo ng paahon ay matarik, kaya mas mahirap sa gulong kumapit. Dalawa, worn out o kalbo na gulong. Kapag manipis na ang tread ng gulong mo, wala nang maayos na grip sa kalsada. Kahit kaunting dulas lang sa surface, agad sumasayad ang goma. Tatlo, mali o kulang na tire pressure. Kung mababa ang hangin sa gulong, bumababa ang traction. Kung sobrang taas naman, mas kaunti ang contact area ng goma sa kalsada. Apat, kulang sa power o maling gear sa manual transmission. Kapag hindi sapat ang torque, mahihirapan umakyat. Sa manual, kung mataas ang gear, halimbawa second gear, baka hindi kayanin ang akyatan. Lima, wheel spin o over-acceleration. Kung biglaan ang apak sa selinyador, baka umikot lang ang gulong sa lugar, wheel spin, lalo na sa madulas na surface. Mas safe ang mahinay pero tuloy-tuloy na apak. Solusyon, tips. Check mo ang gulong, kung manipis na, palitan, gamitin ang tamang gear, first gear sa manual, o L sa automatic kung may slope assist. Iwasan ang mga basang bahagi ng rampa. Kung madalas kang paakyat sa mga ganitong lugar, gamit ka ng gulong na may good wet grip rating. Kung extreme, may mga gumagamit ng traction mat o anti-slip spray pero bihira ito sa normal na gamit. Pwede rin ay deflate mo muna kaunti ang iyong gulong para kumapit ito sa cement ng mall. Ang normal na tire pressure ay mula thirty P S I to thirty-two P S I. Paano malaman ang tamang tire pressure ng iyong sasakyan? Isa, tingnan sa driver's door, may sticker sa gilid ng pinto, driver's side, o sa loob ng fuel cap, nakasulat doon ang recommended tire pressure para sa front at rear tires. Huwag po kalimutang mag-like at subscribe na rin po. Salamat po, ride safe.
Ang cashier dito ron. Ah, ang cashier.
Ina ayaw sa.